Alam mo, 'di ba hindi naman bago 'tong paglusob sa K O J C, eh, 'di ba?
Mhm.
Oo.
Dati
Ayan na.
nilusob na ito, eh, mga mahigit limampung pulis. Ano nangyari sa
Hmm.
Hmm.
mga pulis? Winat 'di ba sila yung winater cannon, 'di ba?
Mm.
Hmm.
Oo, sila yung winater cannon.
Tapos dun sa Senate, ah, hearing ni Senator Hontiveros, yung isang hardinero ang sabi, ang daming baril na ibinibigay ni Quiboloy kay Digong at saka kay Sara, nung pumunta sila Digong at Sara by helicopter doon sa headquarters ng K O J C.
Hmm. Mhm. Mm.
Ibig sabihin maraming baril sa K O J C.
Maraming armas dun sa loob, hmm.
Kaya kaya dapat mag-ingat naman yung kapulisan, 'di ba?
Mhm.
Dahil baka ma-water cannon sila or worse, 'di ba?
Hmm.
Tapos may intel sila may intel sila na meron ngang mga nandun nga nagtatago si si Quiboloy.
Hmm.
Tama man o mali ang kanilang intel, kailangan talaga ay, ah, subukan dahil napapahiya yung gobyerno sa mundo.
Hmm.
High profile case ito, eh.
Mhm.
Kaso ito hindi lang dito pati sa U S, 'di ba?
Hmm.
Mhm.
Human trafficking, rape, 'no, money laundering, pedophilia, 'di ba?
Hmm.
Isang, ah, prominenteng tao na ang administrator si Digong, isang ex-president at
Hmm.
Mhm.
dinedepensahan ng vice president at limang senador, 'di ba?
Mhm.
Hindi 'to simpleng kaso. Ito ay pinapanood ng mundo parang yung Alice Guo. So kung magpapatuloy yung ganito, eh
Hmm.
Check.
sampal ito sa presidente. Hindi pa nga
Yeah.
Oo.
nahuhuli si Bantag, hindi pa nahuhuli si Michael Yang, nakalabas na ng bansa, hindi nahuhuli si Alice Guo, nakalabas na ng bansa.
Hmm. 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 Mm.
Tapos, ah, ito pa, ito pang si, ah, Quiboloy.
Hmm.
So parang na magmumukhang yung mga high profile cases natin walang nahuhuli. So dapat meron namang ma-produce ang gobyerno kung hindi nakakahiya sila, 'di ba?
Mhm.
Mhm.
Oo.
Nakakahiya, eh. Tapos ito ba ay sobra?
Hmm.
Sobra?
Yeah.
Siguro kung kami 'yan, kung mga progresibong grupo, kung Akbayan, siguro pinagbababaril 'Di ba?
Hmm. Hmm. Hmm.
'Di ba kung kami 'yan, kung mga ma kung mga leftist 'yan, papayag ba sila ng ganyan, papatagalin ng ganyan?
Oo.
Siguro unang limang minuto pa lang disperse na kami.
Hmm.
'No, kaya kung kung ikukumpara mo sa mga karanasan sa nakaraan, medyo medyo kuwan pa 'yan, ah, kid gloves, 'di ba yung pagha-
Mm. 'Yan.
Oo.